Magaling talagang kumanta itong mga pariko, no? Dito sa Purok Dos Lumbo, no? Teamwork pala sila ni Pare Gerson at saka Pare Romel, no? Yan, no? <laughs> Dila, pre.
Basta mga, basta mga
Pre. Sekreto lang itong atin, pre. Hindi natin i- uh, ipagsasabi. I-live lang natin. <laughs> Ah. Yan. Ah. Happy Fiesta Purok Dos, Lumbo, Valencia City, Bukidnon. Ah, shout out sa lahat ng nanonood.
Matanda na.
Ah, yan si pare. Okay.
Pagbago.
Ah. <laughs> Yan. Nakakasira, <laughs> nakakasira ng mic itong dalawa to ah. <laughs> Okay. Ah.
Yayakapin
Oh, shout out yan sa Pig, ah, Pigtauranan at saka sa Pangantukan Madaya.
hanggang
Kanila mga Acosta family.
Sa'yo, ako kaya
Oh. Eh, ito kami ngayon dito sa Purok Dos Lumbo. Ah, Naglingaw-lingaw sa kasayahan. <laughs> Lingaw-lingaw sa kasayahan. Happy Pista daw. Oh, ito si Parimanso. Parimanso, anong masasabi mo sa kabiyak mo?
Pagdating
Oh, ay, apir, apir. Sabi niya, yawa.
Nangangarap
Sabi niya, yawa daw.
Oo nga naman.
Yawa daw, sabi niya, yawa. Para kang sinigong pre ah. Yawa ng yawa.
Sa'yo ang aking
I love you na lang daw, Mads, para sa mga bata.
pag-ibig ko'y laging sa'yo.
Oh, si Marco. Yan. Sa engineer ni Mark, babay na lang.
Babay na lang.
Ah, si Lucky Boy, oh. Sa lahat ng mga iniwan niya dyan. <laughs> Shout out sa inyo. Nanganak na ba kayo? <laughs> Si Pare Gerson, shout out sa labing dalawang dosina dyan, anak. <laughs> Sa mga taga-upland dyan.
Babalik na.
Sabi niya, ano masasabi mo pre? Bahala na kayo sa buhay niyo. <laughs>
Magtiis kayo.
Ah.
Naalala ko sa'yo.
Yan. Oh, shout out sa Liloan kay Mads. <coughs> Ito na si Pres. <laughs> Kumanta ni si Pres.
Tulog, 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 tulog. Dahil magaya, tulog. Tulog, isa mo taning kagawa.
Okay mga kalods, no? Magandang hapon. Happy Fiesta, Purok Dos.